Hello guys, welcome to today's Topic TV. Siguraduhin niyong matibay ang pagkakalock ng inyong mga bike lalong-lalo na pag nasa labas ng bahay. Dahil kahit na nakalock na ito, ay magagawan at magagawan pa rin ng paraan yan ng mga magnanakaw kagaya na lamang nito. Sa pamamagitan ng isang tubo at pag-ikot sa kable. Ginamitan niya ito ng puwersa para paikot-ikotin ito. Hanggang sa bumigay na ang pinaka-lock ng kable. Kaya't huwag maging kampante kahit na nakalock na ang iyong bike. Mas maigi kung sa loob ng bahay mo ito ipasok para sigurado. Dahil kung sa labas lang ito, mainit sa mata ito ng mga magnanakaw. At paniguradong pag-interesan nila ito. Lalong-lalo na pag makita nilang may halaga ito. Hanggang sa matanggal na nga niya ito at mukhang mamahalin pa naman ang bike na kanyang ninakaw. Nasiguradong paggising ng may-ari ay laking gulat nito na nawala na ang kanyang bike kahit na naka-cable lock na. Kaya't maging aral na ito sa lahat. Paalala sa lahat na huwag maglalagay ng mga mamahaling gamit lalo na't kung iwanan mong walang bantay ang pwesto mo. Dahil sa isang iglap lang ay pwedeng matangay na ito katulad na lamang ng bidyong ito. Sa video ay makikita ang isang lalaking pumasok at nagpalingalinga sa loob ng isang kainan. At nang matiyak niyang walang tao na nakabantay, dahan-dahang kinuha nito ang isang tablet at mabilis na itinago sa kanyang damit at dali-daling umalis. Isang babae naman ang nakapasok sa isang lugawan at nakatangay ng pera 1:30 ng madaling araw. Makikita sa video ang isang babaeng tila balisa at nakikiramdam sa paligid.
At nang matiyak niyang walang nakabantay, dahan-dahan itong pumasok sa counter. At dahan-dahan niya ring binuksan ang perahan. Habang abala ang mga tao sa kusina, maingat nitong hinugot ang cash box para hindi tumunog. Hanggang sa makuha na nito ang mga benta at ang nakasupot na 1,650 na pambayad sana ng manok.
Ayan o, yung pambayad ko ng manok, oh. Tinugnas! Oh, 1,650. Mga ready ka, no? Oh, yung basta yung pera ng Sabado ng gabi, tsaka ng ano. Oh. Yung inventory ng Sabado linggo ng Sabado ng gabi, tsaka oh.
Inventory, natangay.
Ate, makikita ko kung ano. Makonsensya ka, babae ka.
Kung sino man ang nakakakilala sa mga taong ito ay ipagbigay alam agad sa mga kinaukulan. Ingat po tayo lagi at marami pong salamat.